So yan, ito yung ginawa natin. Meron siyang mount sa gitna o yung pigil sa gitna para hindi tumatango yung makina. Yan, plus two point five itong pinagawa para iwas palit na rin ng mga kable.
Okay, so good morning mga boss. Isang maulan na umaga sa inyong lahat. Yan, may project tayong gagawin today. Ayan, ito soon na project natin. Yung motopost natin or Euro one two five. Kakapit natin dun sa four wheel. Pero ngayon, ito muna. So sasamahan natin tong barkada natin na si Brian Valerio at saka si Wesley Macapagal na magpagawa ng D I Y engine support extension. Okay, so mamaya sabihin ko sa inyo ng detail. Okay, so itong isang click nung kasama natin, so click one two five version two. Ayan, yung nililinis na yan. Nauna na namin pinagawa niya ng D I Y engine support extension. So two point five yung pinagawa niya. And then ngayon, two point five din yung paggagawa nung isa naming kasama. Okay, so yan, papakita ko lang sa inyo muna. So sinimulan na nga baklasin nung kasama natin yung side fairings o, uh, side cover nung, uh, Click one two five natin para magkaroon tayo ng access doon sa nut nung engine support or doon sa tornilyo nung engine support na tatanggalin natin. So dito, tayo na yung bumaklas ng tambucho nung Click one two five. So kailangan natin tanggalin yung tambucho para magkaroon tayo ng access dun sa bolt and nut nung, uh, engine support. So kailangan natin tanggalin yung bolt and nut to engine support kasi dadalhin nga natin yung pinaka-engine support dun sa magpa-fabricate or magwe-welding nung, uh, D I Y extension natin. So kaya sana natin gawin yun, pero, uh, since wala tayong gamit or wala tayong available na flat bar dito sa bahay, ipapagawa na lang natin dito sa mas marunong or sa iba. Okay? Okay, so ito nga yung dalawang bolt and nut na tatanggalin natin para makuha natin yung, uh, engine support nung Click one two five. So yan, dalawa yan. Tatanggalin natin muna yung nut and then tatanggalin natin yung pinaka-axle sa loob. So gumamit lang tayo ng pantusok para matanggal natin yung pinaka-axle sa loob.
Wala bang gagalaw na ito dyan?
Okay, so ito na nga engine support na dadalhin natin dun sa gagawa ng D I Y extension natin. Okay, so hawak ko na. And then ito na yung mga sasakyan natin. So pupunta tayo ngayon sa San Antonio, Nueva Ecija para puntahan yung isa nating kakilala doon na magpapabricate nung bakal. So kailangan pala natin bumili ng dalawang fourteen millimeter na, uh, bolt, one point five yung haba. So yan, nandito na tayo sa shop nung gagawa ng D I Y engine support extension natin. So ganun lang kabilis yun.
So dito nagkakat na yung tropa natin ng uh, flat bar, yung pinakamakapal yan. So mamaya pakikita ko sa inyo yung purpose niyan. So yan na yung two point five na idudugtong sa engine support natin. So ang kainaman nga nito is hindi natin sisirain yung stock na gamit nung motor or nung Click one two five para maibalik natin sa stock if ever na gusto nating ibalik sa stock. So itong ang build na gagawin natin is budget meal to or para, sa, para to sa mga nagtitipid and then gusto ng matibay na gawa. Ayan, sure na matibay to kasi makapal yung gamit. Kita mo na naman. So ayan, pinapantay na ng tropa natin para sure na walang talim din pagka binalik natin dun sa motor or walang uh, matulis na bagay na pwedeng makatusok sa atin kapag ginagawa na natin yung pagbabalik dun sa motor. So dito binubutas na nung tropa natin para dun sa paglalagyan ng bolt and nut na ikakabit natin. So mamaya makikita nyo kung ano yung sinasabi kong bolt and nut na yon. So dito naman binabaluktot na ng tropa natin yung binutas niyang bakal kanina para sa uh, lumapat dun sa pinaka chassis and then sa engine support nung motor natin para saktong-sakto ang pagkakalagay. Di kasi pwedeng diretso lang yung flat bar, uh, hindi malalagay sa pinaka-motor kasi hindi susukat. So papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung itsura ng pagkakabaluktot. So yan, ito yung itsura nung binaluktot kanina na bakal. Ayan. So lalagyan nyo lang ng onting bend para lumapat lang dun sa pinaka chassis and then dun sa pinaka engine support. So mamaya makikita nyo yung purpose niyan. Ayan, bali dalawa yan, kabilaan nung butas nung engine support natin. So ngayon, ang gagawin naman ng tropa natin is nagagawa siya ng pinaka box para dun sa pigil nung engine support natin para hindi tumatango yung pinaka makina natin. So mamaya makikita nyo kung ano yung sinasabi kong pa-box na ginagawa niya na yan. Okay, so ayan, pinaka-couple weld niya para sure na walang takas or walang bitaw yung bakal pagka kinabit natin dun sa motor natin kasi mahalaga yan, kailangan matibay yung gawa. So dito kinakabitan niya yung dalawang bakal na binaluktot kanina sa pinaka-engine support natin para mailapat na niya yung pinakapigil na sinasabi ko kanina para hindi tumango yung pinaka-engine nung sasakyan or nung Click one two five. So yan, ito yung sa barkada natin. Ayan yung sinasabi ko sa inyo. Kung makikita nyo may pabox sa gawing gitna. So yan ang pipigil sa pagtango nung pinaka-engine natin. Pagka wala yan, tatango-tango yung engine natin kada magre-rev tayo ng motor. So mahalaga yan, kailangan mailagay yan kasi yan yung kasama sa pinaka-engine support natin. Kailangan may ganun talaga. So ito, nabuo na nung tropa natin yung pinaka-extension. So ganyan lang itsura niya. Napakadaling gawin kahit kayo kaya nyong gawin yan. So ikakabit lang yan dito. Ayan.
Patulong tayo dito sa tropa natin. So isasalpak lang yan basta dyan. Pag ganyan, para mai or malagyan ng extension yung pinaka engine support natin para umatras yung gulong sa likuran. Okay, so ganito yung itsura niyan pagka nakakabit na. So ayun, yung pinaka pa-box nakalagay dun sa pinaka para may rubber damper na yan para pigil nga dun sa pagtango ng engine natin or pag-angat baba ng pinaka engine kapag nagre-rev, nagre-rev tayo or naggagas tayo or nagsisilinyador, ayun. So ayan, post nyo na lang if ever na gusto nyong gayahin. So madali lang naman gawin yan basta't meron kayong uh, mga gamit like uh, welding machine, cutting uh, grinder para maputol yung bakal. Basta't uh, doble ingat lang kasi delikado rin yung mga gamit na yan. Okay? So uwi na tayo dun sa atin para maikabit na natin dun sa Click one two five ng barkada natin. So ayan, inabutan pa tayo ng malakas na ulan dito. Ayan, yung Click one two five version two nung uh, kasama nating isa at saka yung Raider F I na service natin, which is si Albi. Ayan. So soon, pakita ko rin sa inyo ng detail yan. So ngayon, dito muna tayo magsisimula sa D I Y engine support.
Yun mga boss, dinubi na tayo. So ito na yung E S na pinagawa natin or engine support. Yan, plus two point five na engine support, D I Y. So dito natin kakabit yan, kakabit yan sa uh, Click version three. Ayan. So ayan yung stock niya. So ayan, ito yung ginawa natin. Meron siyang mount sa gitna o yung pigil sa gitna para hindi tumatango yung makina. Ayan, plus two point five itong pinagawa para iwas palit na rin ng mga kable. So dito natin kakabit yan sa click ng barkada natin. Ayan. Ayan, pag ganyan ng kabit niyan. Dito. Ayan, kabit na natin. Yun mga boss. Ayan, nakabit na natin. Plus two point five engine support ng Click version three. Ayan, clearance sa likod.
Anong di mo?
Madupak lang. Ayan o. So, ito. Inalis muna natin yung cable nung sa preno niya kasi nababatak. Ayan, tapos yung dito. Ewan ko kung ano to, wire siguro to. Inalis natin yung clip na nakalagay dito. Tapos yan. Overall, sakto naman. Uh, major adjustment lang siguro dito.
Ano ba to dun?
Ayan.
Ano to?
Tinitignan muna namin.
Ano to?
Silinyador yan. So, ayan. Ayan yung itsura pagka nakakabit ang alam pwesto dito eh. Plus two point five D I Y engine support. Click version three. Ayan.
So ayan mga boss, nakabit na natin. Ayun, nasa loob na ang plus two. And then yan, may nakasakay na niyan. Yan ang clearance sa throttle body at saka sa U-box niya. Yan.
Click version three D I Y engine support plus two point five.